Ano hong masasabi nyo dito, yung one meal a day tapos no carbs? Paano ho ba ito ang maipapayo nyo sa mga nakasubaybay sa atin ngayon?
Opo. Pagdating po sa mga ganitong klaseng diet, we referred it or we are considering it as crash dieting or fad diet or fake diet. Kasi sila po ay nagbibigay ng ano po, false promises dun sa pasyente. Lalo na po kung ang pasyente po ay merong chronic disease kagaya po ng diabetes. So, ang mangyayari doon, sinasabi nila na if you will remove totally yung carbohydrates and you will just eat one meal a day, you will reverse your diabetes. So, which is very wrong and may nagpo-pose po ito ng sobrang daming risk at complication pagdating sa patient. So, pag po nagdaan tayo, let's say for example, yung isang taong diabetic, nagkaroon siya ng long-term low carb and ketogenic diet kasi parang ganun na rin yung low carb. So, pwede po siyang magkaroon ng complications na tinatawag na diabetic ketoacidosis kung saan tumataas po yung ketones sa katawan ng tao and magiging acidic po yung blood niya, which may result to comatose and even
Naku.
Death ng patient kapag ka hindi na-control yung ketones accumulation sa body.